Siguradong hahangaan mo nga itong si Luka Doncic matapos nga ng ginawa niyang ito para sa kanyang team na Dallas Mavericks. Pero bago siya mga idol ay eto muna nga rin si Kristaps Porzingis na talaga namang bibigyan nating respect matapos nga kasi ng Game two injury niya kung saan nireport nga ni Shams Charania na ito daw ay torn medial retinaculum. Well, hindi na nga natin ididetalye yan pero base nga sa mga doctors na nag-cover nga na itong injury ni Kristaps Porzingis na ito nga daw klaseng injury ito requires surgery para nga gumaling. And yet mga idol, sabi ni Kristaps Porzingis sa kanyang interview before Game three ay ito, pakinggan natin na saglit.
Yeah, no, let me play. I feel good. Like, let's do treatment. Um, but obviously, yeah, they, they, you know, I cannot uh, trick them into making me, you know, allowing me to play, but, but I will try. <laughs>
So kahit nga may ganyang injury siya mga idol ay gusto niya pa rin daw maglaro para nga daw makatulong siya dito nga sa kanyang team na Boston Celtics. So talagang ang big respect para kay Kristaps Porzingis na playing through injury na kahit na nire-require nga siya na magkaroon ng surgery. And then ngayon naman si Luka Doncic ay ating pag-usapan nang dahil may report nga sa kanya na before game number five daw laban sa Minnesota Timberwolves ay itong si Luka daw is enduring pain beyond comprehension. At kung nasa regular season nga daw tayo ay siguradong isa-shutdown daw ng Dallas itong si Luka for at least two weeks. At dahil nga raw kasi merong right knee sprain si Luka, left knee soreness, back soreness, pati na rin left Achilles soreness na usually four months daw ang itinatagal para ipahinga. So definitely banged up itong si Luka Doncic mga idol. Tapos dinagdagan pa yan ng bagong injury niya sa kanyang rib. And then may report din dito na ito nga daw si Luka received a pain-killing injection before game number two to numb the area of his contusion. So in short, sa sobrang dami nga ng injury ni Luka Doncic ngayong N B A Finals, abay kinakailangan niya na ng pangpamanhead, kinakailangan na nga ng injection para lang mawala yung sakit na kanyang nararamdaman. And yet itong si Luka Doncic sa kanyang mga interview, post-game interviews and pre-game interviews ay tanging sinasabi niya lang na I feel good, I will play. At hindi nga daw dapat mag-alala ang mga reporters, mga fans ng Dallas Mavericks. Tapos ito pa nga ang perfect representation na talagang banged up itong si Luka Doncic. At ito nga'y pre-game pa lamang bago mag-umpisa ang laban, abay tingnan nyo na nga ang itsura ni Luka Doncic. Panoorin natin. So definitely big respect, salute nga dito hindi lamang para kay Luka Doncic pati na rin kay Kristaps Porzingis for letting it all out there sa court at hindi nga masyadong iniinda ang injury at ang tanging gusto lamang nila ay maglaro at makatulong nga sa kanilang team para nga makamit ang kanilang goal na N B A Championship. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.